Ayan guys, nandito tayo sa airport dahil uuwi yung ating kaibigan. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi nagmamadali ako. Hiningal ako ah. So, nasa letter L siya. Tago muna natin yung ating cart. Hong Kong Airport. Ang daming uuwi. Hiningal ako ng maaga. Six, six o'clock pa lang umalis na ako sa bahay kasi ang daming uuwi oh. Walang imposible pag ginusto, di ba? Kasi kala namin malilate ako kasi medyo malayo-layo ako sa M T R sa amin. Sa malaking T V. Asan ba siya? Asan siya? Letter L na to. Mm. Nagpipila yon. Hanapin natin siya.
<laughs> Sabi walang imposible eh. Hmm. Happy trip.
Ang lamig mo ah.
Bye-bye.
Ano ka ba?
Gaga. Hiningal ako. Bye-bye. Ayan, uuwi na siya.
Sana all may vlog. <laughs>
<laughs> O, di ba walang imposible?
Nag-vlog ka?
Dito lang. Ayan, guys. Hindi kayo maniwala, no? Nasa airport na naman ako. Uwi na rin. O, di same yung damit namin. Hindi kami nag-usap. May kaibigan nga talaga. <laughs> Sasama ako. Pwede naman. <laughs> Sasama ako. Mag, mag-check-in din ako ng bag niya. O, di ba?
See you, Pilipinas.
Oh, see you.
Sayang, magkasama sana tayo ngayon.
Okay lang. Next uwi. Magkasama na tayo. Talaga tayo. Oh, ayan na. Ako guys. Saan ako pupunta? Of course, kahit hindi nag-usap, B F F pa rin yung damit. Damit-damit, nag-B F F pa rin. Di ba hindi tayo nag-usap? Wala kasi iuwi ko.
Problema ko lang.
<laughs> O, di ba? Kahit nasa, kahit nasa,
Magkakabahay, magkabuntot.
kahit nasa airport, nag-aaway kami. <laughs> Inaaway ako. Ilalabas ko yung video na sinabihan mo, eh, gaga. <laughs> Video yan. Ne. Sino? Ah, ano sabi? Ah,
Sana all may vlog.
oh. Pagbalik mamaya, magba-vlog ako. Ang ganda ng tanawin, hindi ako naka-vlog. No.
Sana, sana sinuot, sana sinuot mo na lang. <laughs> Sinuot mo na lang yung vlog.
Nakipagchismisan. Di ba walang imposible talaga pag ginusto, <laughs> marating yan. <laughs> Ko ba yan? Wala kang tubig din. May nak- Siya guys. Uwi na siya. Vacation na siya. Mm. Mm. Hintayin kita dito sa labas, be, ah. Ayan siya guys, oh. Ayan.
Ayan, naka-check-in na siya. Iwanan mo na dyan. Ba, dalhin ko sa bahay ba yan? <laughs> Ang, <laughs> ang kulit. <laughs> Asa na ba yung kwan? Oh. Wala na. Punta na kayo sa kwan.